May tanong ang isang tropa mula sa Philippine National Police. Ito yon. Sir, pwede ba yung green tip na issue sa amin sa Philippine National Police para sa chrome bore barrel? Alam niyo, medyo malabo yung tanong. Meron mga barrel na chrome lined o chrome bore. Ngunit, ito ay nangyayari doon both sa one in twelve twist at meron din sa one in seven twist. Ang ibig sabihin, malabo yung tanong. Kaya, ipaliwanag ko sa inyo sa ganitong pamamaraan. Ang green tip or M eight five five ball, kilala rin bilang S S one oh nine, ay ang bagong bala na kapalit doon sa dating M one nine three ball. Ano ba ang kaibahan ng dalawang bala na yon? Ang M one nine three ball ay fifty-five grains. Angkop ito para sa barrel na may one in twelve rate of twist. Ang ibig sabihin nun, mag-twist ang bullet sa loob ng barrel once in every twelve inches. So kung ang barrel mo ay twenty inches, more or less twice, more or less, twice siya mag-twist sa loob, complete revolution, bago siya mag-exit sa muzzle. Samantala, ang M eight five five ball o yung S S one oh nine, kilala din bilang green tip, ay mag-ikot ng isang beses every seven inches. Kaya ang tawag doon, one in seven rate of twist. Bakit ba ganun yung kaibahan? Ba't may kaibahan nung dalawa? Noong inimbento ng Amerikano ang M sixteen A two na mayroong twenty inch barrel, ang twist niya is one in seven. Ito ay para doon sa bala na sixty-two grains, yung green tip na yan, sixty-two grains, dahil may palaman iyon na steel penetrator. Ang purpose niya, kahit sa five hundred meters, yung Kevlar helmet ay kaya niyang tagusin. So it is more lethal, according to them, than the M one nine three ball. O ginalagyan lamang siya na green na paint sa dulo para magkaroon ng distinction ang M one nine three ball at saka M eight five five ball. Dahil ganito yon. Kung ibala mo sa one in seven twist na barrel ang iyong M one nine three ball, hindi iyon accurate. Dahil magaan ang bala, mabilis ang twist, pag-exit niya, hindi Ganon ka-stabilize ang kanyang flight. And in the same manner, kung ibala mo yung mabigat na sixty-two grains doon sa one in twelve twist barrel ng M sixteen A one, mas malamang balagbag ang tama dahil hindi niya ma-stabilize ang bala na yon with a slower twist na rifling barrel. So ngayon, totoo ba na nakakasira ng barrel ang green tip kung ibala mo ito sa M sixteen A one? The answer is no. Hindi yan makakasira, ngunit ang tama ay nasisira. Kung dati ka ng bano pumutok, ginamitan mo pang mali na bala, mabaliw ka na sa ka-adjust ng iyong baril o pagbibintangan mo pa na ito ay loose bore o nasira dahil balasubas talaga ang tama. So I hope you learned something from my explanation this afternoon. I am thankful doon sa inyong mga questions at ako rin ay nagagalak na nakapagbibigay ng mahalagang impormasyon na makakatulong sa inyo para umangat ang inyong kaalaman, ang inyong kahusayan sa marksmanship, lalo na't naghahanda tayo para ipagtanggol ang ating bayan laban sa puwersang mapanakop. Maraming salamat! Comment lamang kung ano pa ang inyong mga questions.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.